Mga idol, good morning. Ang gagawin natin ngayon is lilinisan natin itong area natin mga idol. Magbabalik isda na naman tayo mga idol. Yan. Tara, let's go. Okay mga idol, we're back again here in our backyard. Dito sa likod bahay natin mga idol. Gagawin natin today idol is mag-change tayo ng trapal idol. Since nakabili tayo ng bagong trapal. Yung sukat ng trapal natin mga idol, 12 by 3 meters idol. So ang gagawin natin yun idol is papalitan natin to ng trapal. Eh sobrang nabubulok na at saka hindi na gaanong malalagyan ng tubig at kaunti rin yung tubig na pwede nating itambak nito mga idol. So don't forget to subscribe na rin sa ating YouTube channel mga idol para sa ating mga updated pa na mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga ornamental fish at saka tilapia. So ayan mga idol, umpisaan na natin yung pagre-repair ng ating backyard concrete pond. Ay, hindi pala concrete pond, trapal pond pala mga idol. So ang naka disadvantage nito mga idol is nabubulok yung kahoy idol kaysa magagamit tayo ng concrete. So ayan mga idol, don't forget to share and subscribe sa ating channel mga idol. At saka sana ay magustuhan niyo yung mga video natin mga idol at mapagkunan niyo ng aral mga idol. So tara idol, umpisahan na natin yung pagpalit ng ating trapal pond. Bale, ito pala yung gagamitin natin idol, trapal. Nasa 12 feet yung haba niya at saka 3 meters yung sukat niya na pa ano. Ang yung width niya is 3 meters at saka 12 feet yung height. So maraming sukat nitong trapal idol, may 8, 10 at saka 12. Pero 12 yung ginamit natin dahil malaki-laki itong ating trapal pond. At saka may gantakir na rin tayo at bala na gagamitin natin mga idol. Tara, let's go mga idol. Bali, mag-drain muna tayo mga idol para mabilis natin itong makuha itong mga koi natin at saka tilapia bago natin palitan to ng trapal pond. Ito yung gagamitin natin idol na pang drain. So napakadali lang i-drain natin ito mga idol. Palitan lang natin itong ating overflow.
Pipe yan. Bubunutin lang natin yun mga idol. Tsaka papalitan natin ng ito mga idol. Para hindi masali yung mga maliliit na mga tilapia at saka koi. Pag drain natin yan. Kunin muna natin yung dumi. May mga dumi. Kahoy. Para mabilis yung pag-drain. Yan. Mabalikan lang natin ito mamaya idol. Pag konti na lang yung tubig. So ganyan lang kadali idol yung set up natin sa ating trapal pond. May palaka pa mga idol oh.